Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na ang isang driver ay sweet lovers mga kasawi? Ang una mga kasawi is mabait ito sa mga pasahero niya. Kahit the way na makipag-usap ito ay napakabait. Yung tipo ba na kahit na hindi siya kinakausap pero siya na mismo ang nag-a-approach. Kaya kung mapapansin mo, maraming nai-inlove na mga kababaihan sa mga driver kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi very talkative sila. Yung madaldal, makwela, at higit sa lahat, yung sobrang komportable sila sa mga taong nakakausap nila kahit hindi pa nila gaano na nakikilala kasi ng kanilang mga charm para makuha nila ang mga kababaihan pagdating dito. Lalo kapag ka nakikita nila ang pasahero nila ay maganda, naku po, titingnan nila ito ng sobra at kapag ito ay napapalapit na sa kanila, alam nyo ba, kinakausap nito at kinukuha yung loob niya, mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is mahilig magtanong. Ayan. Alam nyo ba ang mga driver, napakahilig naman talaga nila na nag-i-entertain sa kanilang mga pasahero or nakikilala nila. Yung tinatanong ko anong pangalan mo, may number ka ba, may asawa ka na, may BF ka na. Ayan yung mga details na pang-personal ay talagang tinatanong nyo. Alam mong bagkos na yung pa-joke pero may kasamang laman ito na talagang halong katotohanan. Lalo kapag ka natitipuhan niya ang isang babae ay talagang nagiging interesado siya. Kaya ang ginagawa niya ay gina-joke lang niya ang pasahero pero bagkos ito ay nagkakaroon ng self-interest mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is mahilig mag-comfort. Alam niyo ba ang mga driver, mahilig sila mag-comfort sa mga babaeng nasasaktan. Mahilig din sila kapag ka sila ay kinakausap, andyan sila nakikinig, yung willing-willing sa'yo na makinig sila. Kasi nga mas mabilis nilang nakukuha ang mga kababaihan kapag sila ay nakikinig ng sobra-sobra sa isang babae. Kawi ito na makipag-usap sa isang babae ay handa siya. Mahaba yung patient niya sa mga bagay na kinukwento ng isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Walang masama kung magmahal kayo ng isang driver kasi totoo naman yan kapag ka driver, sweet lover. Pero lagi niyong tatandaan, sisiguraduhin nyo na talagang single pa ang isang tao kasi baka mamaya mapasama ka sa kanyang listahan na mga chika babes, mga kasawi. Kasi mga driver, kahit saan lang yan ay pwede silang nai-inlove sa ibang babae at meron silang nakukuhang babae. Lalo kapag ka ang driver ay magaling mag-talk, magaling na makipag Joke, magaling sila kausap at sobrang kwela nila. Tapos binibigyan ka pa ng gusto nila, alam niyo ba, mabilis sila. Ayan, kaya laging tatandaan sa mga kababaihan, make sure lang po kapag kayo ay nagmahal ng mga driver ay talagang siguraduhin ninyo na single pa sila. Single pa sila para hindi ka mawamali at maging kabit ka sa bandang huli, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.